Bye, sir. Ingat po.
Bibili ka ba ng Suzuki cars at naghahanap ka ng maayos, legit at mabilis makipagtransaksyon? Ako na po yan! Ako si Rammel Gonzales, Sales Manager, Suzuki Auto Caloocan Branch. 16 years na ako dito sa Suzuki at ayan, baka gusto mo po ako tawagan, i-contact, puntahan mo po ako dito sa guard on duty namin sa Suzuki o di kaya dito sa showroom duty namin para ma-endorse nila po kayo sa akin. Tara! Usap tayo, hanapin at puntahan mo ako dito para maibigay natin ang lahat ng gusto mo.
Ayan! So gusto ko lang talaga magpa-thank you, no, sa Borita family. Grabe. Thank you so much, boss, ha. Grabe yung pagtitiwala talaga sa akin. Buong buo. <laughs> Grabe. Ito guys, no, sa lahat ng mga viewers natin, gusto ko lang talaga magpa-thank you. Thank you, thank you, thank you kay Lord. And yes, of course, itong family na to, kung nakikita nyo po. Pangalawang bili na po nila ng Suzuki S-Presso. Still, last December, ito yung family na to bumili ng una-unang S-Presso na red. Ngayon, bumili naman po sila again ng Suzuki S-Presso po na gray, na cash pa din po. So, grabe yung tiwala. Can you imagine, no? And <laughs> sa dami-daming sales agent na pwede nila makausap and mabilhan ng sasakyan, na talagang wala ka namang ginawa kundi i-entertain lang sila ng maayos. And yes, of course, pag may mga inquiries and may mga katanungan sila, yung sagutin mo lang naman yung kanilang tanong regarding po sa unit. Pero grabe, no? And <laughs> sabi ko nga, no, pag mabuti lang talagang ipakita mo sa mga customers and sa mga buyers talaga, may kita ka man o wala, and maalagaan mo lang sila ng maayos, still, talagang babalikan at babalikan ka nila. Hindi lang i-refer po sa kapwa din nila na family or mga relatives talaga or mga friends, pero ito talaga mismong magulang or talagang kapatid, i-refer ka talaga nila doon. So, ayan, thank you ulit po sa Borita family na walang humpay na pagtitiwala at syempre, laking tulong po sa akin po yung pagbili niyo po sa akin ng sasakyan, lalo na po sa team ko. Laking tulong po yan dahil puntos po yun. And salamat and congratulations po sa bagong sasakyan, and hopefully po, no, madagdagan ulit. <laughs> I-ano nyo yung apat na color. May orange pa po and mayroon pa pong white na pwede nyo po bilhin para at least Ito guys, sabi ko no, thank you ulit and congrats po, and sana magbigay po ng swerte and madami pa pong blessing itong sasakyan na binili niyo po sa akin po. Ay, ayan po, so sa lahat no na gusto bumili po ng pinakabago at pinakalatest natin na Suzuki S-Presso na AGS 2024 model. Grabe. So sabi ko, pag bumili kayo ngayon, may malaki pa tayong discounted or may magagandang promo tayo na pwede nyo po makuha. Tawagan nyo lang po ako or i-contact nyo lang po ako. Madami naman din po tayo mga uploaded po dyan na mga videos na pwede nyo po makuha or makuha nyo yung number ko po or mismo po puntahan nyo po ako sa Suzuki Auto Caloocan Branch. Hanapin nyo po ako sa guard on duty o di kaya sa mga naka-duty namin po sa showroom, mga PSD namin, andyan lang naman po sa receptionist po. Hanapin nyo po ako. Ako po si Rammel Gonzales, Sales Manager Suzuki Auto Caloocan Branch, para at least kahit papaano po eh mabigyan ko kayo ng magandang offer o magandang discounted po. Sabi ko nga po, pag sales manager pong kausap nyo po, iba talaga po. Wala nang paikot-ikot pa, wala na po kung ano pa pong kwento, bagsak presyo agad yung kaya natin ibigay po sa inyo. Okay? Ayan po. Sa lahat po, mayroon tayong mga available stock na Suzuki S-Presso Manual and Suzuki S-Presso AGS na pwede nyo po makuha, na pwede nyo po ma-avail. Huwag kayo mahiya po, i-contact nyo po ako. 24/7 naman po ako updated or 24/7 po ako responsive sa lahat po mga nag-inquire sa akin po, okay? Tawagan nyo lang po ako, bilis. Ako po si Rammel Gonzales, Sales Manager Suzuki Auto Caloocan Branch, para magkausap at magkaano tayo, magkasundo po tayo, malay nyo po. Maganda palang offer na maibigay natin sa inyo. Thank you so much po, and ayan po, ipamilita nyo po sa mga relatives nyo po or sa mga kakilala nyo po na may Rammel Gonzales na manager sa Suzuki Auto Caloocan Branch na nagbibigay po ng magandang offer po para po sa ano po, para maka-avail po ng bagong Suzuki S-Presso po. Okay, salamat po.